Good day mga kagulong! Ngayon sagutin po natin ang madalas na nakikita nating katanungan kung paano at saan ba nakakakuha ng prangkisa na P A or C P C. Para sa mga hindi pa po nakakaalam or bago pa lang po sa T N V S, ang P A po ay Provisional Authority. Ang C P C naman po ay Certificate of Public Convenience. Kapag gusto po natin magbiyahe sa T N V S, kailangan po may prangkisa po tayo. So paano po ba tayo magsisimula? Una po, kailangan po nakastay tuned po tayo sa Facebook page ng L T F R B para malaman po natin kung may pabukas na bagong slot for T N V S. Kapag nagkaroon na po sila ng announcement na magbubukas po ng mga bagong slots for T N V S, pwede na po tayong pumunta sa kahit na anong T N C na accredited ng L T F R B. Sa mga T N C po na ito, tayo mag-a-apply ng prangkisa. Sabihin na po natin nakakuha po tayo ng slot. Ang una pong makukuha natin ay Provisional Authority o yun po yung tinatawag na P A. Ang mga initial requirements po para sa pagkuha ng Provisional Authority ay O R C R po ng sasakyan, isang government I D, professional driver's license, passport or birth certificate ng may-ari ng sasakyan. Ang average time po ng processing ng P A is two months. Pinakamabilis po, meron isang buwan lumalabas na, and yung pinakamatagal naman po kung maraming backlog sa L T F R B is three months. Kapag available naman na po ang ating P A, i-message po tayo ng T N C na pwede na itong pick upin sa opisina. Kapag nakuha na po natin ang ating P A, legit na po tayong makakabiyahe sa T N V S. Pwede po natin itong gamitin pang onboard sa kahit na anong T N C company. Ang P A po ay valid for three months lamang. So kapag may expire na to, kailangan po natin itong i-renew. And kapag nakuha po natin ang P A, bibigyan na rin po tayo ng requirements for C P C. Yun po yung Certificate of Public Convenience. Yun po yung talagang prangkisa ng T N V S. So yan mga kagulong, yan po yung requirements natin for Provisional Authority. Stay tuned po kayo sa vlog natin na ito, sa page na ito. I-explain naman po natin sa ibang araw kung paano po makakuha ng C P C, kung ano yung mga requirements na kailangan i-prepare. Kung interesado po tayong magbiyahe sa T N V S at kailangan nyo po ng assistance o support, pwede po kayong pumunta sa ating opisina located sa three zero eight Cabrera Building one, Timog Avenue, Quezon City. Nagbibigay po kami ng documentary assistance para makakuha po ng legit na P A hanggang C P C. Panoorin po natin mga kagulong ang isa sa mga feedback ng nagpa-assist po sa ating opisina. Mga kagulong, magandang araw po. Nandito po tayo ngayon sa Laban T N V S Office, Transrev Office. Kasama po natin si Sir Ian, isa po sa mga nagpa-documentary assistance po sa atin. Bali, anong buwan ka po nagpalakad dito, sir?
Ah, October. Mga siguro second week.
Mga anong week, sir? Second week of October. Then ngayon po is November nineteen ngayon.
Ah, nineteen?
So nakuha niya na yung legit P A po niya. Ito po. And may kasama na rin pong P A M I. So yun po. Yan, sir.
Ano po masasabi niyo po, sir, sa Laban T N V S?
Ayun, ah, mag- maganda yung process din. Salamat po sa ano, dahil kung hindi po dahil sa inyo, baka hindi kami makaprocess talaga. Mag- maganda ang ano, maganda yung process.
Okay, okay. So bali next na natin, sir, is mag-onboard na po tayo sa InDrive, tama po?
Mm, yes, tama.
Okay, sige po. Sige lang, sir, sige po. Maraming salamat po at ingat po kayo lagi sa biyahe.
Ah.